Paano nag-umpisa yung love story ninyo ni Aljur?
Ang love ni Aljur.
Oo.
Nag-start po yan, may shooting. Ganito ko na po.
Sige.
May shooting po kami ng Nerissa.
Nerissa. Mm-mm.
That was June 2022. Yeah. And then, magkapatid po kami doon. Yung role namin, magkapatid. Tapos, sorry, Aljur. <laughs> Kwento ko na. Nagtataka po ako. Hindi ko po kami nag-uusap ni Aljur. Pero nagtataka po ako, bakit? Yung gamit, kapag po kasi nag-shooting, ang dala ko box. Ba't po may laging may bulaklak sa loob? Araw-araw, bulaklak. Hindi ko po alam saan galing.
Talaga? Okay.
Opo. Eh, syempre, pag po nasa province, di ba, may mga fan po nagbibigay ng food. Eh, akala ko ganun lang po. Food. And then, nung last day po namin, kumatok po siya mismo sa room ko. Binuksan. Pagbukas ko po si Aljur po, may dala po siyang rose na pinitas lang po niya somewhere. Ganun po kami nag-start.
And then? Nagsalita na.
Hindi pa po. What? Ay, sorry, Tito Boy.
Eh, ibig sabihin, nung kumatok, nagbigay lang.
What do you mean? Hindi pa po. As in, bigay lang. Opo, tapos umalis. Then, matagal na panahon pa po.
Talaga?
Yes.
Kasi tama na yung panahon, di ba? That would have been a good time for him to say, ito, ako nagbibigay ng bulaklak. So, walang revelation.
Ah, wala pa po nung time na yan.
Pero, nalaman mo na sa isipan mo na, ito yung nagbibigay sa akin ng roses.
Yes, opo.
All right. So, it took a while, and then, what made him call you again?
And then, meron po, yung pong grupo namin ng Nerissa, yung movie, nag-meet po kami ulit. Nagsama-sama po kami. And then, doon, nag-usap na po kami. After that, pinupuntahan na niya po yung <laughs> tatay ko, yung nanay ko. Kinakausap na po niya.
Silang una niyang niligawan.
Yes, opo.
Ay, marunong. <laughs> And then, yung talagang unang pag-uusap na nagsabi na sa sayo na nanliligaw.
Noon na pong pinupuntahan na niya po ako sa Pampanga. From Batangas po kasi siya. Babiyahe pa po siya ng Pampanga.
Ano yung tingin mo sa kanya? May crush ka na rin ba sa kanya? O medyo may pag-aalinlangan dahil meron na rin mga anak si Aljur. Di ba?
Yes, opo.
Inaisip mo yun?
Anong time po na nagbibigay siya ng rose, di po kasi ako feelingera, assuming na, gusto ako nito. So, pinaprocess ko pa po sa isip ko, kung gusto ba ako nito? Ano ba yun? Anong trip nito?
Oo.
Parang ganun.
Okay. So, pero nung halimbawa, nalaman mo na na nanliligaw, ano ang feeling mo? Na parang, sasagutin ko ba ito? Eh, may mga anak na ito?
Yes.
Yes. Tito Boy, parang wala naman kaming ano, parang di, wala akong judgment.
Wala kang judgment. Oo. Pero nagwapuhan ka, nakyutan ka rin.
Yes! Sobrang pogi ni Aljur. <laughs> Maliit ang face.
<laughs>
Actually, Tito Boy, magkamukha po kami sa personal.
Tama ka.
<laughs>
Oo. Merong hawig, di ba?
Yes.
At dumating yung panahon na sa isang press conference yata, Jerry, na sa isang press conference ay nagsalita ang iyong tatay at nadulas, tinanong na nalaman namin, pero hindi pa kami sigurado, and for the first time, I'm gonna ask you ngayon, this is a live show, dahil <clears throat> sinabi ni tatay na may dalawa kayong anak.
Yes.
So, AJ ang aking katanungan. Kayo ba ni Aljur Abrenica ay may dalawa ng anak? Ang kasagutan sa pagbabalik po ng Fast Talk with Boy Abunda.